Ngayong araw guys, sa pagpapatuloy nga pala ng ating paglalakbay sa ating isinasagawang Philippine Loop ay nandito pa nga rin pala tayo ngayon sa Mindanao at pupuntahan nga pala natin ngayon dito guys sa tinatawag na Ground Zero dito sa Marawi City. Kaya tara, halina samahan nyo na naman kami ngayon guys sa mga pupuntahan namin ngayon dito sa Mindanao. Let's go! What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, heto nga pala ang pagpapatuloy ng ating paglalakbay ngayon dito sa Mindanao. At for today's video nga pala guys, ay sasamahan nga pala tayo ngayon ng mga naging bago nating kaibigan papunta dito sa Ground Zero or Battlefield dito sa Marawi City. Bale dito nga pala guys naganap ang nakakalungkot na pangyayari na tinatawag na Battle of Marawi. At grabe guys, ilang taon na nga pala nakalipas mula nang nangyari ang Battle of Marawi. Pero ngayon guys, bakas na bakas pa rin talaga dito yung mga nakakalungkot na pangyayari. Ayan guys, kung makikita nyo yung mga bahay dito at saka yung mga gusali, talagang wasak-wasak sila. Halos hindi na talaga matitirhan to. Pero sabi guys, yung iba daw dito medyo nare-renovate na. At ayun nga guys, bali niyaya nga pala kami dito ng mga bago naming kaibigan na umakyat daw dito sa building na to. Ito daw kasi guys ang pinakamataas na building dito sa battleground. At sabi pa nga nila guys, dati daw pala tong bangko. Pero tignan nyo naman guys yung nangyari, grabe. Talagang wasak na wasak yung nangyari dito guys. Bali ayon nga pala guys sa na-research namin, nagsimula daw pala ang Battle of Marawi noong May twenty-three, twenty seventeen at natapos naman noong October twenty-three, twenty seventeen. Grabe, imagine, sobrang tagal na nangyaring digmaan dito guys. Kaya kung makikita nyo talaga dito, talagang durog na durog dito yung mga gusali.
Yo guys, nandito na tayo ngayon sa Marawi City. Dito yan sa pinaka ground zero. Ito yung mga napinsala nung nagkaroon dito ng ano, gera. Sila sir, mga lokal dito, sinamahan tayo. Sir, thank you. Ayan sila sir. Si kuya ay nagpatuloy sa atin dun sa kanilang hotel. Dito tayo sa pinakamataas na building dito sa ano, Marawi. Sa buong Marawi po ba ito? Ito ang pinakamataas? Hindi naman po. Dito lang po sa battle battleground. Dito sa ground zero ito. Sa ground zero ito po. Ito yung pinakamataas. Yan, taas namin oh. Yung iba dito nare-renovate na. Ito yung nangyari eh, bakas pa yung mga ano ng bala. Dito si Baron huling-huli lumabas sa C R oh. C R pa. Taas namin, ito yung hmm, taas oh.
Bali sa ngayon nga pala guys, safe na safe na daw ngayon dito sa Marawi. Kaya maraming maraming salamat nga pala sa mga bayani nating mga sundalo.
Ang taas ditong building na to, tapos ito yung pinakamataas. Sinamahan kami ng ano, pinakyat kami dito. Sila kuya. Ah, bangko to? Hmm, dati raw tong bangko. Hmm, kita pa yung mga tama ng bala eh. No? Ang laki oh.
At ayun nga guys, bali ang susunod nga pala natin ngayon na pupuntahan ay pupuntahan naman nga pala natin ngayon dito ang Rizal Park dito sa Marawi City. Grabe, ngayon nga lang pala namin nalaman guys na hindi lang pala sa Luneta Park meron Rizal Park, meron din pala dito sa Marawi City. At ayun na nga guys, after that ay bibili naman nga pala kami ngayon guys ng pang souvenir namin. Kaya ayun guys, bumili nga pala si Kuya dito ng tasa na souvenir para meron kaming alaala na pumunta kami dito sa Marawi.
Ayan sir, uh, pwede kang magmanong, pwede kang mag ano, ganito.
Ay, bagay nun.
Meron tayong bagong banda dito. Ano yan, no?
At ayun na nga guys, after that ay nagpaalam na nga po pala kami kila ma'am and sir at magpapatuloy na nga pala ulit kami ngayon sa aming paglalakbay. Kaya maraming maraming salamat nga po pala sa mga bago natin naging kaibigan sa pagsama sa amin. At dahil nasayang na naman nga pala namin three minutes ang buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah.